Ano? Canada? California. Ikaw, Mindanao. Manila, no? Sino pa? Kidapawan, no? Sa <laughs> iba't ibang lugar nandito. Welcome sa ating St. Michael Exorcism Office Center. Pasensya na kayo sa lugar. This coming August na lang tayo lilipat dahil bago-bago yung panahon. So, hindi sila makapag-welding kapag may ulan, <laughs> no? Makurintihan sila, no? So, para quality yung trabaho, this coming August na tayo lilipat. So, ngayon, fiesta po ngayon sa Sacred Heart of Jesus. So, ito yung isi-share ko sa inyo about being proactive. Ano? Proactive. Dahil bawat isa sa atin ay reactive. <laughs> No? Kung proactive tayo, because we anchored it to the Sacred Heart of Jesus. Meaning, to the gospel values, not to your specific condition. Sabi dito, sa binabasa ko na aklat, highly proactive people recognize that responsibility. Ano yung responsibility? The freedom to choose. Ano yung responsibility? It is our power. It is our ultimate power. The freedom to choose. Sino yung pipiliin natin? I-anchor ba natin yung araw natin sa Sacred Heart of Jesus or sa hatred heart of Satan? Sa mga tao na proactive, hindi reactive. Ito, ma-identify na natin yung sarili natin. Proactive ba tayo or reactive? Ngayon, proactive people, ito yung gusto ko na ma-embrace natin. Gusto ko na pag-uwi natin, proactive na tayo, not reactive. Ito, highly proactive people recognize that responsibility. They do not blame circumstances. They do not blame conditions or conditioning for their behavior. Their behavior is a product of their own conscious choice based on values. So yung mga proactive na mga tao mag-decide based on values.
Ano yung proactive na mga tao? Mag-decide based on values. Not on circumstances, not on conditions, not whatever, but on values, rather than a product of their condition, not based on feeling. Di ba? Minsan sa atin, mag-decide tayo based sa feelings. Totoo, hindi? Ito. Because we are, by nature, proactive. By nature, we are proactive because we are created by God. Pro is positive. Active is action. If our lives are function of conditioning and conditions, it is because we have, by conscious decision or by default, chosen to empower those things to control us. Yung decision natin, yun yung nag-control sa atin. The power of our decision and the power of to choose freedom. In making such a choice, we become reactive. Minsan, we are reactive. Reactive people are often affected by their physical environment. Example, if the weather is good, they feel good. If the weather is bad, they feel bad. <laughs> Yun po tayo. <laughs> Di ba? Reactive. Proactive people makes carry their own weather. Ano yung proactive people? Carry their own weather with them. Whether it rains or shines, make no difference. Kahit umulan o bumagyo, walang diferensya yon. <laughs> Hindi mababago yung disposition ko. Yun po yung mga proactive na mga tao. Whether it rains or shines, makes no difference for them. Kung may peace or wala, there's no difference for them. They are value-driven. So yung decision nila base sa value. And if their value is produce good quality work, it isn't a function of whether the weather is conducive to it or not. Productive sila kahit ang weather good or bad. Hindi nababago yung disposition nila.
Reactive people are also affected by their social environment. The social weather, when people treat them well, they feel well. When people don't, they become defensive and protective. Yun po yung mga taong reactive. <laughs> Reactive people build their emotional lives around the behavior of others. So saan nila ina-anchor yung kanilang behavior? Sa behavior of others. Good lang ako sa'yo kapag good ka sa akin. Kung bad ka sa akin, bad din ako sa'yo. Yun po, yung reactive tayo, di ba? Most of the time. Empowering the weaknesses of other people to control them. So, sino nag-control sa mga reactive na mga tao? The weaknesses of other people. You allow them to control you. Nagagalit yung boss ko. Hindi din ako dispose ngayon. Yung nasa ibaba ko, pagagalitan ko rin. Reactive. Ano pa? Ang proactive, ito, the ability to subordinate and impose to the value in the essential is essential to the proactive person. Yung mga impulses natin, yung mga negative emotion natin, subordinate lang yon sa values ko. Anong values natin? Christian values. Anong values natin? I-anchor natin sa gospel values. Ano yung gospel values? Love, mercy, compassion, forgiveness, love, aning justice. Doon tayo mag-decide base sa gospel values natin. Hindi base sa good mood ka ba or bad mood. Mo nang naumod na ta. <laughs> Amen? So, our abilities to subordinate our impulses, our emotion, our conditions, our weather. Weather, weather lang yan, Father. Hindi tayo magbabatay sa weather. Magbabatay tayo sa ating values. Doon tayo mag-decide base sa Christian values. Love, forgiveness, mercy, compassion, and justice. Reactive people are driven by feelings.
By circumstances, by conditions, by their environment. Proactive people are driven by values. Carefully thought about, selected, internalized values. So kita ninyo, ano yung mga proactive na mga tao? Relax na relax lang. They base their decision on gospel values, not on conditions, whether good or bad. So ngayon, gusto ng Panginoon na maging proactive tayo. No? Galit, lagi ka lang galit, lagi ka lang nakasimangot. Meaning you are reactive. You allow the weaknesses of other people to control us. Hindi ka hindi ka at peace. Dahil yung araw mo ay nababatay lang sa weaknesses of other people. Ako naman yung pinarinig ng kumari ko na Marites sa kanyang post. Mamayang hapon, mag-post din ako ng reply sa kanya. <laughs> So let us respond based on the gospel values, not based on conditions, circumstances, feelings, and the like. Naintindihan ninyo? At by embracing proactive behavior, yan ang gusto ni Kristo. Maging proactive tayo, not reactive. Yan po yung gusto ko na mai-share sa inyo. Pero pangalawang bahagi, kanina nag-exercise ako. But before that, may share ako sa inyo. Kahapon po, may pasyente ako, matagal na kami nagsama, and then accompanying to them. Alam nyo, lahat ng negosyo nila close. Lahat ng ina-applyan niya, hindi siya tinatanggap. At sabi ko sa kanya, may nabasa akong article na pwede pala i-curse yung array mo, yung aras, yung singsing bago ang kasal. Yung curses pala, yung curse sent, pwede nila ipadala sa special moment mo. Sa araw mo, sa birthday mo, sa kasal ninyo. At sabi ko sa kanya, baka yung aras ninyo, kina-curse yan. Father, totoo. Dahil yung kaluluwa, yung espiritu ni Prophet Joel na pumasok sa kanya, siyang nag-bless bago kami nakasal sa pare. Sige, ipadala mo yan sa akin. So, kahapon pa dumating.
Close na yung business nila for how many years? And then, marami siyang kumpanya, higit sa 12 ka companies, walang nag-reply. At sinabihan ko, <laughs> isend mo yan sa akin, ako ang mag-break sa occult object. Huwag mo yang ilibing, ibigay mo yan sa amin, isurrender mo yan sa amin yung aras at singsing mo. Kahapon, pagdating ko alas 11 dito, una kong ginawa, yung pag-break sa kanyang aras at sa kanyang singsing, breaking the occult object. Alam nyo, pag-break ko, 11 a.m., nag-react yung asawa niya doon sa Cebu. Grabing react, nandito lang ako nag-pray. Dahil connected po yung curse nila sa aras at sa singsing nila. At nung binibreak ko, mga kapatid, after 30 minutes, tatlong kumpanya ang interesado sa kanya. Wow! Na-amaze nga ako. Just imagine, after the breaking of the cursed object. So anong punto dito? Dapat i-identify natin yung cursed object na source sa kanyang possession, sa curse sa kanilang grave oppression. At sabi, tinatawagan pa siya sa mga kumpanya. Kahapon lang. At hindi yun nangyari for 8 months, for more than a year, na close yung different businesses nila. Hindi talaga nag-prosper. So, nalocate na namin yung curse object. At yung special <laughs> symbols of their <laughs> wedding ceremony, yun pala ang kina-curse ni Prophet Joel bago sila kinasal. <laughs> Nag-usap kami kagabi. Father, hindi ako makapaniwala, Father. For how many months? How many? Almost a year. O beyond a year. Ito na locate natin. So kahapon pa dumating. Binibreak ko. Tatlong kumpanya ang interesado sa kanya na mag-work siya para sa kumpanya. Is it amazing? Amen? <laughs> At ngayon din, nag-exercise ako. Mga 5 buwan na kami nagsama. So, matagal kami nag-uusap dahil ang demonyo ay pabalik-balik at merong panaginip ang bata. Very consistent po. Merong babae na ni-rape.
At tinapon siya sa kanilang lugar. At doon siya nilibing sa kanilang bahay. At nung na-interview natin, totoo, dahil sa pagtayo sa kanilang bahay, kanilang nahukay sa mga panday, mga buto ng tao. At binalik yung buto sa ilalim sa kanilang bahay. At sinabihan ko sila, very consistent, during exorcism ko, yung demonyo nag-reveal na nandun pala siya sa ilalim ng kanilang bahay. Hindi na yung demonyo, ha? Hindi na po yung biktima. At yung possessed, yung bata, nakita talaga niya yung mga buto. Dahil pinakita sa panday. Sabi ng panday, uy, may buto ng mga tao. Oh. Nakita ng biktima ay yung possessed. At ibalik na lang natin sa paglibing. So, ang dapat doon, kukunin muna natin yung mga buto dahil posible yun ang source sa kanyang oppression and possession. At ipalibing natin dapat sa sementeryo, pamisahan natin, ipalibing natin. Dahil sabi ni Father Winston Cabading, walang effect yung deliverance, walang effect din yung exorcism as long as hindi natin makuha yung source, the entry points. Para lang tayong nilaruan ng demonyo. <laughs> So, mga isang oras kami nag-uusap. And then very consistent po, nagpakilala yung pinatay. 1855 pa daw siya na ilibing doon. 1855, July 8. 1855. Nag-search ako. Baka may record sa munisipyo, sa Maribojoc. Alam nyo, na-establish ang lungsod ng Maribojoc 1860. And then yung pangyayari, 1855 pa. Nauna pa ito. Ang pangalan niya ay si Anastasia Lopez Evangelista. Ay, specific pa, meron pang middle name. <laughs> Totoo kaya ito? <laughs> Pero may nahanap sila na buto eh. Nakita sila na buto. Very consistent yung panaginip ng bata. At itong babaeng ito, very consistent na magpakita sa kanya. During exorcism ko kanina, nagpakita yung si Anastasia. Hindi ba yun Avon, Anastasia? <clears throat> Baka may ari yun sa Avon, <laughs> Anastasia. Yun, no? Unique talaga yung mga kaso namin. Kaya nga dadagdagan ko yung oras to listen to them.
Because by listening to their story, we can see the entry points of the evil spirits. At yung bata, kapag magtutulog sa kanilang bahay, merong rumon, no? Yun ang nangyari sa kanya. And then patuloy pa tayo magsasama sa kanila. At sinabihan ko, patuloy lang kayo mag-devotion, yung devotion and rule of life ninyo, pero titigil muna tayo sa deliverance and exorcism until such time, mahukay natin ang mga buto sa ating mahal na kapatid. Bakit? Kapag merong murder, merong rape, merong mortal and grave sin mangyari sa isang lugar or pinatay, ginahasa, maging tourist spot ang lugar ng mga demonyo. Tourist spot. Kung may tourist spot tayo sa Chocolate Hills, sila din, may tourist spot. <clears throat> So yung mga pamilya, grabe yung gulo. Dapat malocate natin yung buto niya. Dahil nakita sa possess yung mga buto at pinakita sa panday. Na si Dudong mag-react yan dahil siya nang susunod na exercise natin. At ang pumasok sa kanya ay si Lucifer. No? Sasakit yung tiyan niya kapag malapit na exercise. Pero mamaya, maging okay na yan. <laughs> Hindi na yan sisigaw, no? Pero titingnan pa natin yung doorway sa kanya dahil first time ko po siya na-exercise kahapon, no? And then makipag-usap ako sa kanila. Dahil through their own story and narratives, we can learn the entry points of the evil spirits. Totoo na may demonyo. Amen? Huwag kayong matakot. Dahil yung mga demonyo ay puno ng takot. Karon na po na di ka ginhawa. Human ana, nindot na ginhawa. <laughs> Lagyan mo ng holy oil, bro. No? So, at kayo na nandito, na-empower kayo through catechism po. From time to time, i-deliverance nyo yung bahay ninyo, i-deliverance niyo yung family members ninyo, makatulong po yun. As long as you listen the proper disposition before doing the prayer of deliverance. Natutuwa ba kayo ngayon? At dito po, papunta na po si Father Martin for confession. Kumpleto na po yung sacrament na ibibigay sa ninyo. Una, confession, anointing of the sick, and then the Holy Eucharist po. Ito po.
The sacrament, these three sacraments are the sacrament of healing po. So, hindi yung sarili namin ibibigay sa inyo, si Kristo talaga ang bibigay namin sa inyo, okay? No, ngayon lang yan, no? Dahil siya nang susunod, ngayong 2:00. <laughs> Hindi yan mapakali, no? Satan is real, no? Kumusta ka na, ate?
I'm so blessed, Father.
Oh, thank you, Lord. 100 demons po yung <laughs> from Laguna po, no? Pero patuloy pa tayo, di ba? Dahil digmaan po ito between Israel at Iran. Ay, <laughs> sa demonyo pala. <clears throat> Kung may gera sa Israel at Iran, hindi yun kapantay sa gera ng demonyo. Matagal na tayo nakapaggera, no? Sa demonyo. No, relax na relax lang tayo. Lagi tayo natutulog, kahit nagmisa, natutulog pa rin. <laughs> Nagrorosaryo, digmaan to. Kung may digmaan sa Iran at sa Israel, ito po spiritual warfare. At yung dasal natin ay very powerful po. Kita nyo, sumisigaw yung bata kanina. Hindi na siya yon. Sabi ng demonyo, "Mami!" <laughs> No? Tinawag yung kanyang nanay, "Mami! <clears throat> Tingnan mo, sinaktan ako ni Father, ni Darwin. Sinaktan ako." Linagay ko lang yung ano, sa kanyang pusod, yung stola ko. Sabi ko sa kanyang nanay, hindi na niyan siya. <laughs> Bakit nasaktan siya sa stola? Linagay ko lang sa kanyang tiyan yung stola. "Mami, sinaktan ako." <laughs> Sabi naman kanyang ina, "Hindi yan magmami sa akin, Father." <laughs> Oh, ngayon nagmami na. <laughs> Sakpan na bugyawa. No? <laughs> So, Satan is real, no? <clears throat> So, sana po ay ma-inspire po tayo, and then I hope you share the knowledge that you obtain this whole morning. I-share nyo po sa mga mahal natin sa buhay para marami tayong matutulungan. Because only the truth shall set us free. Amen? Tayo-tayo lahat.